Mas mahirap hanapin yung nagtatago kaysa hanapin yung wala.
Ah, yung tubig nga pala nakalimutan ko.
Sige.
Si Ma'am!
Bakit ka sumisigaw? Nasa harap mo lang ako.
Kasi ma'am, magugulat din ako tsaka mali-mali eh. Oh.
Epi?
Sino ka?
Aba, eh sino ka rin?
Hindi ikaw ang kinakausap ko.
Ah. <laughs> Oh.
Sino ka?
Kinumbida ko ni Epi para ipagluto siya.
Actually, Mr. Nagluto.
Tumahimik ka. Sinabi ng hindi ikaw ang kinakausap ko.
Oh. Yes, ma'am.
Napakagaling palang pumili ng chimay ni Epi.
Hoy! Wag na wag mo akong matatawag na Chimay.
Eh ano ka?
Kaibigan.
Ah, kaibigan. Ako rin naging kaibigan niya eh. Bago naging asawa.
Anong ibig mong sabihin?
Mahina pala to. Simple lang ano? Ako, si Mrs. Velasco. Epi? Epi! Lumabas ka na! Huwag ka na magtago! Alam kong nandito siya.
Wala.
Epi?
Ah.
Mas mahirap hanapin yung nagtatago kaysa hanapin yung wala. Ihatid niyo na ako sa station.
May asawa ka na pala. Ba't hindi mo sinabi sa akin?
Salamat, ah. Oh, wala bang sasalubong sa akin?
Daddy!
We miss you, Dad!
Hello?
I miss you too, Eileen. Wina.
Ang pasalubong namin ng mga kuya.
Ang tagal-tagal mo namang nawala eh.
Nandyan, nandyan.
Asan yung pasalubong namin?
Dad, dapat maraming pasalubong ko ah.
Oo, nandyan.
Marami dapat sa akin, Daddy
Oo, marami yan.
Talaga?
ah.
Oh, kamusta naman ang pag-aaral ninyo?
Okay lang po, okay lang.
Very good ako lagi, Daddy.
Kamusta naman ang mami ninyo?
Okay lang.
Okay, Dad. Pero Dad, alam mo, simula nang dumalaw sa'yo si Mami sa probinsya, lagi na lang mainit ang ulo niya.
Oh, kumain na kayo.
Ah, sige.
Okay, Dad, kain ka ah.
Sunod ka na, Dad.
Sige, mamaya. Alam ko na meron kang gusto itanong. Sabihin mo na.
Babae mo ba siya?
Alam kong hindi ka maniniwala.
Ang lakas ng kaba ko sa biyahe. Dasal ako ng dasal para sa'yo. Tapos, aabutan ko lang yung babae mo?
Nagmamalasakit lang siya sa akin.
Lahat ba ng obligasyon ng asawa, ginagawa niya? Ano ba talaga ang relasyon ninyo?
Maniniwala ka ba kung sabihin ko sa iyong hanggang dun lang yun?
Pero, bakit mo ko pinagtaguan?
Nabigla lang ako. Umiiwas lang ako sa iskandalo.
Kasi, ang lagi kong iniisip kung anong nangyayari sa'yo. Kung nasaktan ka, kung nadisgrasya ka. Alam mo, nung makita ko yung babaeng yon, naisip ko, kung sa akin ka pa rin, kung sa amin ka pa rin ng mga bata.
Iisa lang ang babaeng pinakasalan ko. Iisa lang ang pakikisamahan ko habang buhay bilang asawa. Ikaw yun. Mahal kita, Yoli. Mahal ko ang ating mga anak.
Tinanggap ko na ang katotohanan. Naiisa naman talaga ang kaagaw namin sa'yo. Yung trabaho mo. Pumayag na ako doon. Huwag mo na sanang dagdagan pa.
Iisa na lang natitirang ambisyon ko. Ang maging NBI director. Matapos yun, sa inyo na ako ng buong buo.